Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon nga ay pag-uusapan natin kung gaano nga ba kahalaga si Stephen Curry sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang kumuha na nga daw po ang Los Angeles Lakers ng bagong center. Matagumpay nga mga katrops, na naipanalo ng Golden State Warriors ang kanilang game kahapon laban sa Los Angeles Lakers sa pangunguna ulit ng kanilang superstar na si Stephen Curry matapos siyang magtala dito ng thirty-two points at eight assists. Kaya dahil nga sa kanilang impressive na pagkapanalo ay umangat na nga ang kanilang record sa twenty-eight wins at twenty-six losses bilang ika tenth seed ng Western Conference. At ang maganda pa dyan ay naipanalo na nga po nila ang siyam sa kanilang huling onseng laro sa regular season na isang magandang senyales na kakayanin pa nilang makaangat sa standings basta't maging maganda lamang parati ang performance ni Stephen Curry sa kanilang mga susunod na laban. And speaking of Curry mga katrops, may lumabas rin ng balita ngayong araw na siya rin naman nga daw po ang dahilan bakit tumaas ang trade value ng Golden State Warriors sa N B A. Well, para nga sa inyong kaalaman, three hundred fifteen million dollars lamang ang value ng Warriors taong two thousand nine nang madraft nila dito si Stephen Curry. Ngunit simula nga niyan ay bigla na lamang nga itong tumaas ng mahigit twenty-six times dahil sa nagawang tulong ni Stephen Curry sa pagkuha ng championship hanggang sa umabot na ito sa eight point two billion dollars. Kaya siya na nga talaga mga katrops, ang mismong dahilan bakit ang Golden State Warriors na ang pinakamayamang prangkisa sa buong N B A. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang kumuha na nga daw po ang Los Angeles Lakers ng bagong center. Katulad nga mga katrops, nang sinabi ko sa inyo, pagkatapos lamang ng matalo kahapon ang Lakers kontra sa Warriors ay agad na rin naman nga silang bumalik sa kanilang home court para kalabanan ang kupunan ng San Antonio Spurs sa pangalawang game ng kanilang back-to-back. Yes, tama nga ang inyong narinig, Spurs nga ni Victor Wembanyama ang kanilang kakalabanin ngayong araw kaya kailangan nga talaga nila ng dagdag na puwersa o big man sa kanilang front court. Kaya nakapagdesisyon na nga po si Coach Darvin Ham na kukunin muna nga daw po nila ang kanilang two-way player na si Colin Castleton mula sa South Bay Lakers upang sa ganon ay magamit nila ito sa kanilang game laban sa Spurs. Bukod rin nga dyan, gaya nga ng sinabi ko sa inyo, ibinulgar na rin naman nga ni Coach Darvin Ham na maglalaro na nga ditong muli ang kanilang superstar na si LeBron James matapos siyang mawala ng ilang araw sa Los Angeles Lakers. Kaya mukhang mas malakas na nga ang kanilang tsansa na manalo ngayong araw.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.